Hello po sa mga kolektor dyan. Mayroon na naman ako na pulot sa daan. Ako po hindi kolektor. Ito ay papakita ko lang sa inyo na anong mayroon sa akin. Ito ay isang Rizal. Ay hinanap ngayon ng coins value ay 1971 o di kaya 1972, 1974. Ito ay 1972 na Rizal. Ito ay may history pa rin ito sa mga collector value dyan. Ito, tingnan nyo, pabaliktad oh. Yan. Pabaliktad siya oh. Pero ito ay papakita ko lang sa inyo kung mayroong magpa-PPM sa atin ay ibibenta natin, pero may kamahalan na. Ito value na ito. Minsan lang ito makikita. Pero alam natin po mga kolektor ay marami tayong mga kukunan ng mga coins. Ito ay isang 1972 Republika ng Pilipinas Central Bangko. Ayan o. 1972 1 piso Rizal. Jose Rizal. <clears throat> Ang sa akin lang po ito ay papakita ko lang sa inyo kung anong mayroon sa akin. Ayan, sa mga kolektor dyan. Ito ay papakita ko lang sa inyo. 1972 po ito na Jose Rizal. Baka makapulot pa na yung 1971. Yan lang ang masasabi ko sa inyo po. Salamat. Yan lang.